Magandang buhay! Maligayang panonood mga mahal kong mag-aaral sa Grade nine. Sa bidyong ito ay tatalakayin natin ang ikatlong kabanata na ng Noli Me Tangere na pinamagatang Ang Hapunan. Isa-isang nagtungo ang panauhin sa harap ng hapagkainan. Sa anyo ng kanilang mga mukha, mahalata ang kanilang nararamdaman. Siyang-siya si Padre Sibyla samantalang banas na banas naman si Padre Damaso. Sinisikaran niya ang lahat ng madaanan hanggang masiko niya ang isang kadete. Hindi naman umimik ang tenyente. Ang ibang bisita naman ay magiliw na nag-uusap. At pinupuri ang masarap na handa ni Kapitan Tiago. Naiinis naman si Doña Victorina sa tenyente sapagkat natapakan ang kola ng kanyang saya habang tinitingnan nito ang pagkakulot ng kanyang buhok. Sa may kab- kabisera umupo si Ibarra. Ang magkabilang dulo naman ay pinagtatalunan ng dalawang pare kumpesor na pamilya ni Kapitan Tiago. Pero si Padre Sibyla naman ang iginigiit ng paring Pransiskano. Si Sibyla ay ang kora sa lugar na iyon kung kaya't siya ay karapat-dapat na umupo. Anyong umupo na si Padre Sibyla pero napansin niya ang tenyente at nagkunwaring iaalok ang upuan. Pero tumanggi ang tenyente sapagkat umiiwas siyang mapagitnaan ng dalawang pare. Sa mga panauhin, tanging si Ibarra lamang ang nakaisip na, na anyayahan si Kapitan Tiago. Pero kagaya ng may karaniwang may panghihirap, magalang na tumanggi ang kapitan sabay sabi na huwag mo akong alalahanin. Sinimulan nang idulot ang pagkain. Naragdagan ang pagbubuyos ng damdamin ni Padre Damaso nang ihain ang tinola. Paano puro upo, liig at pakpak ng manok ang napunta sa kanya. Ang kay Ibarra ay puro ang masasarap na bahagi ng tinola. Hindi alam ng pare, sadyang ipinuluto ng kapitan ang manok para kay Ibarra. Sa bahaging ito ay makikita mo ang mga ugaling mayroon ang bawat tauhan sa kabanatang ito. Habang kumakain, nakipag-usap sa mga ibang panauhin na malapit sa kinaroroonan niya. Batay sa sagot ng binata sa tanong ni La Roja, siya ay may pitong taong nawala sa Pilipinas. Bagamat wala siya sa bansa, hindi niya nakalimutan ang kanyang bayan. At sa halip, siya ang kinalimutan ng bayan sapagkat ni wala man lang isang taong nakapagbalita tungkol sa masaklap na sinapit ng kanyang ama. Dahil sa pahayag na ito ni Ibarra, nagtumibay ang paniniwala ng tenyente na talagang walang alam ang binata sa tunay na dahilan ng pagkamatay ng kanyang amang si Don Rafael. Bagamat napakaraming mapapait na pangyayari, ay makikita mo pa rin ang pagmamahal ni Crisostomo Ibarra sa kanyang bayang pinagmulan.
Ipinaliwanag ni Ibarra na halos magkatulad lamang ang mga bansang napuntahan niya sa tema ng kabuhayan, politika at relihiyon, pero nangingibabaw ang katotohanang nababatay sa kalayaan at kagipitan ng bayan, gayon din ang tungkol sa ikaalwan, ikapaghihirap nito. Naudlot ang pagpapaliwanag ni Ibarra sapagkat biglang sumabay si Padre Damaso. Walang pakundangang ininsulto niya ang binata. Sinabi niyang kung iyon lamang ang nakita o natutunan ni Ibarra, siya ay nag-aksaya lamang ng pera sapagkat kahit na bata ay alam ang sinabi nito. Nabigla ang lahat sa diretsahang pagsasalita ng pari. Habang sila ay nasa harap ng hapunan ay ibinahagi ni Crisostomo Ibarra ang mga nasaksihan niya nang siya ay nasa ibang bansa. Ngunit sa kanyang pagkukwento ay biglang pumasok si Padre Damaso sa usapan at binastos lamang siya. Dahil dito aniya, dapat na ibawal ang pamahalaang Kastila ang pagkakaloob ng pahintulot sa sinumang Indio na makapag-aral sa Espanya. Nang gabing iyon, isinulat ng binata sa kwaderno ng Estudios Coloniales ang tungkol sa isang pakpak at leeg ng manok. Na naging sanhi ng alitan sa salo-salo. Ang may handa ay walang silbi sa isang piging at ang hindi dapat pagpapaaral ng isang Indio sa ibang lupain. Dahil nga sa pagsasalaysay ni Ibarra tungkol sa sistema ng politika, relihiyon at hanap buhay sa ibang bansa na katulad lamang dito ay lalong minaliit siya ni Padre Damaso, lalo na ang mga Pilipino na nag-aaral sa ibang bansa. Sa kabuuan ng kabanatang ito, ay ito ay nagpapakita ng mga ugnayan ng mga karakter at nagpapakilala sa mga tema ng kapangyarihan ng simbahan at ang pananakop ng mga Espanyol sa mga Filipino. At dito nagtatapos ang ikatlong kabanata. Maraming salamat!